Ganito ako magluto ng adobong atay ng baboy. Lagyan natin siya ng soy sauce for marination ito guys, at saka minced garlic. Uh, lagyan natin salt, ground black pepper, oyster sauce, at syempre yung vinegar pangpawala ng uh, langsa. At i-marinate natin ito guys ng mga thirty minutes bago lutuin. So i-mix lang natin. Dito naman sa mainit na mantika, igisa natin siya. Ang purpose nito guys ay kailangan na hindi overcook yung uh, atay ng baboy. So i-turn over natin siya para pantay yung pagkaluto. At syempre mas maganda kung brown siya guys. Malapit na siyang maluto. Ayan, pwede na natin i-set aside para mamaya. Ito, gigisa tayo ng ginger, garlic, tsaka onion. Tapos, ihalo na natin siya ulit, yung luto na atay ng baboy. Saute lang natin siya guys. At ibalik natin yung leftover na sauce na marinated natin kanina. Mas maganda kasi ito pag uh, yung sauce niya is konti lang. Ayan, at lagyan natin siya ng onion rings. Takpan muna natin at pagkatapos, lagyan natin siya ng chili powder. Takpan ulit. Ang purpose nito guys, para uh, maanghang siya. Uh, kayo nang bahala kung gusto kayong uh, maanghang na adobo. Uh, nilagyan ko kasi pang-add ng flavor. Brown na siya guys at pwede na siyang haluan natin ng another pabango, yung uh, bay leaves siya guys. So ito na, nilipat ko na sa plato at ready to serve na siya guys. I hope nag-enjoy kayo sa recipe ko ngayon. Until next time, bye-bye!